Yo, what's up guys? Magpi-fishing na naman tayo. Dito po tayo sa Marikina ngayon. Sa may dating spot pa rin na hinulihan ng hito. Yan, namamaril sila ng ano, Creamdory sa pagong. Si Kuya. Pero bago tayo mag-fishing guys, kumain muna ako sa may paborito kong kainan sa may Tumana, Marikina. Dito sa may bandang Farmers 2. Yan, napakamurang pares dyan, napakasarap, daming laman.
Laki oh.
Gusto mo picture lang kita, kuya?
Di pa video nga ako.
Picture lang kita.
Di video lang.
Ah, video?
Oo. Wala, nakawala na. Dahil pangalawa na to eh.
Pangalawa na ako. Ayos ah.
Ang laki ng arroyo to, no? Tilapia ng tunay.
Malinis.
Tapos, eto guys, inabot na kami ng gabi. Sobrang tumal ng kagat na doon sa may looban, kaya dito na kami pumipwesto. Sa may ilalim ng tulay. Yan, marami akong kasama dyan, mga namimishing din. Hito target daw nila, kaya sabay-sabay na lang din ako. Eto, maganda to. Dito ako nakadali ng hito ulit. Eto, may hito ako nahuli. Kaso di ko na videohan, malaki-laki rin siya pero hindi ganun totaling kasing laki nung nakaraan, 2.3 kilos yun eh. Ito, wala pa yata isang kilo, mga 800 grams lampas. Pero malaki rin siya. Yan, si Kuya Roger.
So wag mo itataas yung rod mo ganyan. Eh, kailangan nakaganyan.
Oo.
Saka mo dahan-dahan.
Dahan-dahanin.
Saka pikwasin mo na pataas.
Kinabahan ako kasi kala ko wala eh.
Nakakabahan ka, mas malaki pa nga yung huli mo dyan.
Mas malaki nga, 2 kilo't kalahati yun eh. Laki no?
Laki. Baka isang kilo na yan.
Yan si Kuya. Yan pa, ano mga yan, lip yan. Lunok na lunok pala, kaya pala hindi makawala.
Lunok ba? Lunok? Isang kilo ba? May... Ay, kulang isang kilo lang. Kulang. Kulang-kulang isang kilo.
Ayan, laki ng hito niyan, solid. Meron na naman kami pang-ihaw pulutan ng mga lasinggero kong kaibigan. Pang-birthday daw ni paring Benson to. Yan si Kuya, titimbangin niya.
Hindi, umabot ng isang kilo.
Hindi abot.
Hindi abot.
Hindi, kulang yan.
Kulang.
Mga 8.
800 grams na siguro. Hindi umangat. Okay. Ay. Pero meron ko may take my shirt ko.
Kilala mo ba yung silyo?
Oo. 114, 19 inches.
19 inches.